Kumusta kayo guys, mga kasari, mga katindera? Dahil nalalapit na ang araw ng Pasko, hinanda ko na ang aking mga pang-giveaways. Ayan guys, simple lang ako magbalot ng mga pang-giveaways. Isang buong gift wrapper lang, tsaka ginupit ko ng maliliit. one inch lang ang lapad. Bumili nga pala ako ng tatlong dosenang towel. Tapos guys, iro-roll ko lang yon at lalagyan ko ng gift wrapper. Parang nakatali lang. Hindi siya nakabalot ng buo, kagaya ng ginagawa ko. Ayan, oh, ganyan. Siyempre guys, ang mga kagamitan ko nga pala dito ay gunting, scotch tape, at syempre yung babalutin ko. At syempre, ang gift wrapper. Mula nung nagtindahan ako guys, taon-taon ko to ginagawa. Gusto ko lang naman kahit paano, kahit sa maliit na bagay, mapasaya ko naman yung mga customer ko. Kaya yon lagi kong pinaghahandaan. Meron nga pala ako guys na bibilihan ng mga murang pang giveaways. Kaya doon lagi ako namimili. Alam nyo guys, nakakatulong din itong pagbibigay natin ng mga simpleng bagay para si customer mag-stick sa atin. Para sa akin naman guys, ang Pasko ay pagbibigayan. Kaya okay lang sa akin na magbigay ng kahit na simpleng bagay sa kanila. Hindi naman para mag-stick sila sa akin. Nakagawian ko na kasi ito, na tuwing Pasko may pang-giveaways ako.
Ayan guys, natapos ko na din. thirty-six piraso lahat yan kasi tatlong dosena yung binili ko. At ito pa guys ang nabili kong pang giveaways pa, yung mga calendar. Yung iba kasi gusto nila calendar. Kaya yon, meron din ako niyan. Ayan guys, mga kasari, mga katindera, hindi ko na po masyadong pahahabain pa ang aking video. Advance Merry Christmas po sa inyong lahat. Maraming salamat po uli sa inyo sa patuloy na pagsuporta sa maliit kong channel. Konting-konti na lang, makaka one K subscriber na rin po ako. Dahil po yan sa inyong lahat ng mga subscribers ko at sa mga silent viewers din po na patuloy na nanunood na, at walang sawang sumusubaybay sa aking video. Maraming salamat po. Hangad ko po na lahat tayo ay magtagumpay sa ating mga mithiin. Lagi po kayong mag-iingat at laging tandaan, mahal tayo ng Panginoon. Bye!